Good morning mga ka-I Ts! Kumusta ang lahat? Saan kayong panig sa mundo ngayon naroroon? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. For today's video ay mag-share ako ng pang-almusal ni Lolo. Yung simpleng recipe na tiyak ay magugustuhan nyo rin to kung itatry nyo. Lalo na sa mga kiddos. Sa mga kids, magugustuhan nila to. Bago tayo mag-umpisa guys, inanyayahan ko kayong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang ma-update sa aking mga videos ng aking na-upload. Kung ikaw ay bagong napadpad dito sa aking YouTube channel, maraming salamat. Mga ingredients ay simple lang. Pinakasabaw natin ay ang fresh milk. Kahit anong fresh milk na gusto nyo, pwede. At sunod ay ang semolina. Next, konting butter. At ang ating panglasa, kunting asin, at kunting sugar lang. Gumamit ako ng brown sugar. Ayaw ko sa white sugar kasi mas healthy ang brown sugar. Mas maganda sana kung mayroon pa itong vanilla flavor. Kaso naubos na, <laughs> hindi ko ma-, basta kayo nang bahala. Para lang ma-, maging mabango ang dating, pwede nyo lagyan ng vanilla flavor. Pandagdag din yun sa gana sa kumakain. So, umpisa na natin. Nakalimutan ko yung pangalan nitong lulutuin natin. Ito ay Semolina Porridge, di ba? Social. Nagpainit na tayo sa kalan at naglagay na ako ng fresh milk. Kunting portion lang guys kasi pang-almusal lang naman niya ngayon. Kunti lang kumain si Lolo. By the way guys, kahit anong gusto nyong flavor, kung lagyan nyo ng fruits, pwede naman. So, ayon sa gusto nyo. Sa akin kasi simple lang to. And ilagay ko na yung semolina. And ang konting sugar at saka asin. Stir lang natin para hindi magbuo-buo ang semolina hanggang sa kumulo na siya. Sandali lang ito lutuin guys, ilang minutos lang. Luluto na to. Lagi lang imimix para hindi magdikit-dikit ang semolina.
Ayun, kumulo na. Ayan. Lagay na natin yung butter para mas malasa. Ayan. Tapos halo lang natin para matunaw yung butter. Kung halimbawa guys mag-sticky siya at nasubrahan yung paglagay ng semolina, pwede nyo naman dagdagan ulit ng konting fresh milk para mag-balance na siya. Hindi siya sticky at hindi naman din malabnaw. Tansyahin nyo lang. Ayan, unti-unti na siyang lumapot. Indikasyon na malapit na siyang maluto. Continuous lang ang paghalo guys para pantay ang kanyang lapot. Wala siyang makikitang buo-buo. Social ang pangalan niya, no? Semolina Porridge. So, unti-unti na siyang nag-sticky. Ayan, okay na to guys. Tayo na natin ang ating kalan. At i-plating na natin. Ito na. Okay. Yan lang karami ang kinakain ni Lolo sa araw-araw guys. Ayan.
So ayan guys, ganun lang kadaling magluto ng semolina porridge. I'm sure magugustuhan ninyo rin to para sa inyong mga kiddos. Simple lang, pero masarap. Ngayon, siniserve ko na kay Lolo at kumakain na siya. So hanggang dito na lang ang video ko guys. Kung nagustuhan nyo itong video na to, bago lang kayo nabisita sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. Maraming salamat. Ma-appreciate ko ang iyong comment and share. At maging friend na rin kita. Yay! <laughs> At sa mga dati ko naman subscribers, friends, followers, viewers, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. At still nandyan pa rin kayo nanonood sa aking mga video. Na-appreciate ko po ang inyong mga comment. Hanggang dito na lang. This is Imelda Tampus from Israel. Maraming salamat and God bless.